What's up mga Buboys, no? Uh, it's me again, AustineWorld, and welcome ulit tayo dito sa ating Jared Mini Game Birds Backyard Farm. Eh ano naman ang pag-uusapan natin ngayon mga Buboys? Yan ang ating aalamin. Okay? So yun na nga mga Buboys, no, na pag-uusapan natin yung marketing uh, side ng ating pagmamanok. So ano nga mga Buboys ang pinakamagandang edad na maibenta yung ating mga alaga? I'm holding right now a three months, going three months uh, cockerels. Ito ay locally banned dito ng aming association. So yun na nga mga Buboys, no? Unahin na muna natin pag-usapan yung edad na below stags. Like three months below na na mga uh, cockerels or sisiw. Madami din kasi nagbebenta ng, ng sisiw pa lamang, ano. Even day old, uh, marami nang nag, uh, nagbi-, nagbebenta ng, ng ganyang edad, no? And I, as I, I can see also na maraming potential buyers din. Tingnan natin yung pinaka-advantage side doon sa bakit mas better magbenta nung day old hanggang three months or less than four months old. Benepisyo ng pagbebenta ng mga sisiw uh, ng game fowl, ano, uh, these are the young cocks. Mas mababang gastos sa pagsisimula. Mas mura ang mga sisiw kumpara sa mga matatanda na manok. Hindi mahaba yung pag-aalaga mo ng mga sisiw, ano. In a short while, yung expenses mo ay pwede ka agad bumalik sa'yo. So mabilis yung turnout ng, ng, ng income and, and replenishment ng expenses mo. The principle of buying the cockerels, no, sisiw, na because of the, the cost, no, nakasave ka because it's a little something less as compared to doon sa price ng stags. Uh, second then is uh, you will not uh, anymore administer uh, several uh, vaccinations, no? Kasi nga kung month old yung ating sisiw, uh, syempre yung appropriate lang doon sa age kung saan kukunin siya ng buyer. Less sa pag-aalaga, less din yung expenses at consumption doon sa feeding. Mas appropriate sa mga backyard, uh, backyard breeders, uh, katulad ko, limited yung space, na as early at their young age, uh, may dispose ka agad, no? Dahil nga uh, limited, wala tayo ng pang range na, na area. And considering also na yung ating ano, yung ating breeding, pwede tayo magtuloy-tuloy. So pag marami tayong naka ano yan, naka naka-line up, mga na, mga nauna natin na breed at tas hindi at kailangan pa natin mag-wait for almost seven months or eight months, tendency niyan magpa-pile up yung ating uh, mga mga sisiw, ano. So super crowding na sila. So ito naman yung mga kahirapan. Ano naman mga kahirapan sa pagbebenta ng sisiw, ano, na game fowl? Ah, uh, syempre kinakailangan ng espesyalisadong pangangalaga at pagsasanay. So kailangan ng mga sisiw ng maingat na pag-aalaga, no? Ah, pagpapakain, at pagsasanay para maging isang ganap na magaling na, na fighter. Siyempre, mas matagal na panahon ng pagpapalaki, uh, ilan na buwan ang kailangan, kinakailangan para maging isang stag o young cock na handa na para sa competition or breeding, you know. So pag may may kahirapan, siyempre may ganoon yan mga benepisyo, no? May benepisyo. So yung mga benepisyo naman sa pagbebenta ng stags, oh, sa stags or young cocks hanggang isang taon, nasa peak na ng kanilang uh, kagwapuhan, kabangisan, kagalingan, na na pwede mong i-test, no? Pwede mong i-sparring during the acquisition. So pag nag-acquired ka,
Boss, gusto ko yung isa, ah, gusto ko i-spar mo dito, yan, ganyan.
so ang tendency niyan, you you can get the best out of the sparring na ginawa mo, ano? If it is based uh, doon sa gusto mong qualities, sa traits ng manok, yun ang makuha mo, no? Unlike dun sa sisiw na hindi, wala kang ano, wala kang idea kung anong magiging paglaki nila. Although assured yung uh, bloodlines, but definitely hindi mo pa nakikita kung ano yung magiging magiging galawan nila pag uh, dating sa action, no? In addition siguro, no, pwede mo din siyang gawing broodstag kagad, no? If it is for breeding materials, breeding stocks, pwede mo kagad siyang gamitin for breeding. Makikita mo, makakapa mo yung mga configuration, kung ano no naman yung gusto mong karakter, composition sa isang breeding materials, no? Ito ba ay maganda yung katawan? Ito ba ay parang puso ng saging? Yung mga ganun ba, ano? Na hindi mo kayang gawin doon sa sisiw side. So, yun nga, it comes with the price naman, ano? Yun ang magiging consideration mo din. But definitely, the decision is yours, no? Uh, whichever is beneficial sa'yo, ano, uh, tingin ko naman ay magiging successful ka. Uh, basta't palaging tatandaan kung ano man ang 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 halaga ng na, na-acquired mong materyales or na manok, ang pag-aalaga pa rin ay, ay ang pinaka-importanteng aspeto sa pagmamanok, ano? So before we end yung ating topic for today, mga buboys, no, present ko muna sa inyo yung ating model for today. Ito ay isang uh, nine-month-old na, na stag, no? The, the composition of this bloodline is a Velcro na na-cross natin sa roundhead. So Velcro yung ating uh, uh, broodcock, and then na-cross natin sa roundhead na na, na broodhen. So dirty fit siya dahil a combination of uh, dark-legged uh, Velcro, uh, blue leg, and white legs na, na roundhead. So hanggang dito na lang muna tayo mga buboys, no? Ako po ay lubos, lubos na nagpapasalamat at uh, sa inyong pagsubaybay sa ating munting channel, no? Uh, ako po ay natutuwa doon sa ating mga comments na receive nung una nating uh, pag-uusap, yung ating unang naging uh, topic. Uh, somehow it really gives us more of information as regards improvement ng ating pagmamanok. Po ay lubos na nagpapa <laughs> May manok kasi dyan. <laughs> Ako po yung lubos na nagpapasalamat. Maraming salamat, maraming salamat hanggang sa muli. <laughs> May, may, may manok sa baba. <laughs>